Pre, pag pinutol natin yung paka, pakabig, mahirapan tayo.
Pwede naman yan, lalagyan mo nga lang ng iskala eh, para pumantay.
Mahirapan ka nga dun sa iskala kasi nga, hindi nga yan precise.
Sasalungat nga yan, tignan mo nga yan, oh, ruler yan. Ibibenta ba yan kung hindi yan pantay?
Sige, pre. Good morning mga kasosyo. Gandang araw. Itong araw na to special dahil malapit na ang mias twenty nineteen na lagi nga naming sinasalihan ng negosyo naming Carco. April four to seven, pwede tayong, pwede tayong magkita-kita sa World Trade Center. Hanapin nyo lang yung booth namin sa Carco. Basta nandun lang yon sa details na to. Kita nyo yan, nandiyan yung details. Puntahan nyo ako dyan, kita-kita tayo dyan. Napaka-importante ng mias sa negosyo namin dahil ito yung basehan ng goal namin eh. Dahil ang mias, evento ng mga malulupit na kotse sa Pilipinas at mga car brands. At dahil goal natin na makabuo tayo ng sarili nating kotse, so ang basehan ng tagumpay ay pag nakapag-display na tayo doon ng sarili nating kotse na gawa natin. Pero ngayon wala pa yun. Pero naniniwala kami na magaganap yun. Pero ngayon, ibang produkto muna na tungkol sa kotse ang ino-offer ng negosyo namin. At sa event na yon, kailangan may booth tayo, may booth dahil doon naka-display yung mga produkto natin sa negosyo natin ngayon, sa Carco. At yun yung ginagawa namin ngayong araw, o mga nakaraang araw pa, at sa mga darating pang araw. At ang isang problema, may kailangan kaming gawing malaking cabinet, na malaki talagang cabinet. At hindi na kayang gawin ng mga construction worker kasi it, kailangan nila ng fifteen days para magawa yon. Eh ilang araw na lang mula ngayon, mias na. So nagdesisyon kami na kami nagagawa ng cabinet. At yan ang problema natin ngayon, kung paano gagawin yon at kung paano matatapos sa tamang oras bago magsimula yung mias sa April four. So diyan ko kayo isasama ngayong buong araw. Pero bago yan, samahan niyo muna ako magkape. Let's go! Boss, anong bibiling ko, boss?
Dalawa, lima ang one half na plywood. Anim na lahat, anim.
Anim na.
One half. Magkano ba diferensya?
Konti lang, kumbaga it doesn't matter. Pero nasa ano na lang, yung manipis na lang. Plywood.
Hindi kasi kagaya ng steel mat. Lima dyan sa pader, pang-anim. Anim lahat.
Six pieces.
Dun.
Okay, yung sumunod. Oh, sige. Anim nun. Sure na. Okay. Yun lang. Sige. Mapahing pambili, boss.
Wala eh.
<laughs> Ayaw mong pinabili, wala ka pala dyan. So, bili muna tayo sa hardware ng mga materyales. Tara. Bili muna tayo ng plywood. Ah, nakabili na tayo ng plywood. Di-deliver na lang yun. Sandal na, pasandal na lang po dito sa ano. Ay, diretso na lang po dito. Yan, yan na lang po. Ganito kasi ang plano sa booth natin ng para sa mias. Ah, isipin nyo may ganyang kalapad. Tapos gagawa tayo ng cabinet na pa ganito. Ah, tapos dito yung mga t-shirt at ilaw. Diyan sa ibabaw. So mga ano to eh, nine meters. So ito, three meters height. So ang gagawin natin, kailangan yung cabinet at yung mga ilaw. At marami pa. Ah, simula na tayo.
Isang box lang yan, pre. Yeah. Pre, pag pinutol natin yung paka, pakabig, mahirapan tayo.
Pwede naman yan, lalagyan mo nga lang ng iskala eh, para pumantay eh.
Mahirapan ka nga doon sa iskala kasi nga, hindi nga yan precise.
Sasalungat nga yan, tignan mo nga yan, oh, ruler yan. Ibibenta ba yan kung hindi yan pantay?
Sige, pre, humingi na tayong tulong doon sa, sa eksperto.
Kayo, engineer.
Kay engineer, kay Engineer Ome, humingi na tayong tulong. Tawagin na lang natin.
Babatukan pa tayo, baka sabihin, simple problema, tatawagin pa natin.
Eh, hindi natin alam eh. Tanong tayo sa marunong.
Sige, sige, para magawa natin tama, no?
Ay! Sige, engineer, engineer!
Engineer!
Tayo, engineer! Patulong! Engineer, engineer! Tulong naman.
Ano problema dyan? Bakit? Bakit?
Tulong naman. Laki ng problema namin dito, Boss Jet eh.
Yan may pantay.
Oh.
Pero problema, kaya laki problema namin, paano pare?
Eh, hingi sana kami ng tulong sa'yo.
Oh.
Eh, talagang hirap na hirap pa kami. Ano sana eh, kung hindi naman nakakaya eh.
Ano? Ano ba?
Ah,
Ah, timpla mo kami ng dalawang kape.
Dalawang kape. Ah, walang problema. Sandali ah.
O, sige na, paki yung mainit ah.
Magtatagal lang ako.
para makapag-isip kami ng tama kung paano mapapantay ito.
Sige, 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 sige.
Sabi sa'yo pre, matutulungan tayo nun eh. Mga ano rin natin eh.
Buti nga, naisipan mo.
Engineer Rome, matagal pa ba? Yung kape namin.
Uy!
Tara. Ayun oh. <laughs>
Oh, wala kang problema ha.
Thank you. Okay na. Masosolve na namin yung problema dito. May kape na kami.
Makapag-isip na tayo ng tama.
Ah, sige, Engineer Rome, salamat.
Sige, maghugas mo na ang pinggan.
O, sige. <laughs> So, ayun po ano, mga kasosyo, nagawa na natin yung pinaka-frame ng cabinet. Kitang-kita nyo naman, apat yan. Katulong natin si Engineer. Ay, Engineer, nahirapan ka ba, Engineer?
Basic.
Basic, basic.
Basic. Bitin pa nga, bitin. Walo pa.
Ano pa? So, yan po, no? Uh, yan po ang bahay ng gagamba. <laughs> Pipinturahan na lang yan. Sila Engineer Ome na saka si President Jet ang titira na.
Oo. Ilalim na yan, ano?
Oo. Kasi yung ibabaw na yung
Nandito ata cellphone niya naiwan, di ba? Kuha niya na. Tignan mo na lang doon sa ano, sa office. Ano na ba? May pink ba yun? Video ka ba niyan, King? Nung ano, ina...
Yung
Na-assemble mo nilagay. May pasundot-sundot, mabubuo naman yung ano, to. So yun mga kasosyo, tapos na ang pinturahan yung ginagawa nating cabinet. Yan yung resulta. Apat na ganyan yung ginawa. Iba-iba. Yung iba nandun sa taas, taas nito. Tapos din yung cabinet. Boss, okay na ba boss yung pintura boss? Saan na bang problema?
Parang ano eh, may, parang kulang dito. Oh.
Naku, saan, saan?
Ito to, parang kulang, parang walang ano.
Teka, teka, susumbong kita sa ano ha, sa nagpintura niyan ha.
Sino ba gumawa niyan?
Uh, Boss Jet, may problema yata si Boss Max sa pintura mo. <laughs> Eh may ano daw dun eh, medyo may kulang daw na ano, lapat.
May dinisprayan dito.
Hindi kita papainumin sa mias. <laughs> Okay na hindi.
Isang malaking pangarap namin dito sa Carco eh makabuo ng sariling kotse na gawa talaga natin. Gawa nating mga Pinoy. Pero, pero ang totoo, kahit may ganong vision, wala sa abilidad talaga namin na as of now, na bumuo ng kotse. Wala nakakaalam sa amin gumawa ng makina, wala nakakaalam paano gumawa ng kaha, at kung ano-ano pang parte ng kotse. Sa ngayon, ito lang mga alam namin. Magkarpintero, magpintura, pumalo ng konting bakal, magwelding, maghinang. Pero kahit marami pang kulang, hanggang sa mabuo yung kotse, eh hindi pa rin kami mawawala ng pag-asa na mabubuo rin mabubuo yun. At gusto kong kasama ko kayo doon mga kasosyo. Hanggang sa, hanggang sa, mabaw, hanggang sa mabuo namin yung kotseng Pinoy, yung sariling atin. Kaya kung ikaw kasosyo, may plano ka rin gawin, kahit na yung abilidad mo ngayong kulang, kung anong meron kayo nang gamitin mo.
Naniniwala ako, i-bless din ni Lord yan. Basta gamitin mo ng tama at productive kung anong meron ka ngayon. Kasi sigurado dadagdagan ng Diyos yan. At yun din pinaniniwalaan namin. Kahit ito lang alam namin ngayon, sure, sure, makukumpleto rin yung mga kailangan para mabuo yung kotse. At sa buhay mo, basta gamitin mo kung anong meron ka, makukumpleto rin yan kung anong kailangan mo. Basta magsimula ka sa kung anong meron ka ngayon. At pag nakita ng Diyos na ginagamit mo kung anong binigay niya, sure ako, katulad ng ginawa, eh, ng ginagawa, katulad ng ginagawa ng Diyos sa buhay namin, buhay ko, kinokompleto niya kung anong kulang. Basta imbis na mag-focus sa wala, mag-focus sa meron. O sige mga kasosyo, magkita-kita tayo sa April four to seven, twenty nineteen sa World Trade Center sa mias event. Ito yung details. Puntahan nyo ako dun sa booth ng Carco. Kita-kita tayo doon at makikilala nyo rin yung mga ibang kasosyo natin. Asahan ko kayo doon mga kasosyo ha. At magkakaroon din ng pagkakataon na magkakita-kita tayo dyan sa event na yan. Basta puntahan nyo ako doon. O sige, hanggang dito na lang tong vlog na to at padilim na rin dito at marami pa kaming gagawin. Pinapaalala ko lang na ang tagumpay galing kay Lord dyan. Sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give you the power to create wealth. Hindi yan galing sa sarili mong galing. Kaya trabaho-trabaho lang tayo ng malupit at i-bless din ni Lord lahat ng pinaghihirapan natin. Sure ako dyan. O sige mga kasosyo, ha, huwag kalimutan ha. Kahit anong pinagdadaanan mo ngayon, problema man yan, o kung anumang kabigatan, huwag mong kakalimutan na God loves you. Sure yan, mahal ka ng Diyos. Mahal ka ni Lord Jesus Christ. At ako rin. I love you. O sige, kita-kita tayo sa April four to seven ha. Sa World Trade Center. Bye!